<clears throat> Sunod, mga kababayan, dito tayo kay Robin Padilla. Like, like, like po tayo ha, mga kababayan. Dito tayo kay Robin Padilla. Nako po, mga kababayan. Ha? Dito kay Binoy, no? Nangangamoy balingbingan nito. Nako, gusto nyo bang malaman? O, kung gusto nyo malaman, i-share nyo na yung ating live. Mag-like na kayo dyan at mag-comment kayo. Ah, si Binoy, mga kababayan. Ah, si Binoy, si Binoy. Nangangamoy balingbing si Binoy. Hmm, kita ninyo, mga kababayan. Bakit? Hmm? Ito po mga kababayan, bubuksan ko lang po ito. <clears throat> Ito na mga kababayan, Diyos ko. Ito.
Maritime activities between Philippines, Australia, U S, and Japan.
Pakinggan ninyo ha. <clears throat>
And Japan. And there hasn't done a trilateral meeting o yung summit between U S, Philippines, and Japan.
Mm. <clears throat>
Do you think makakahupa
Ito ha, basahin ko lang yung nakalagay mga kababayan. Ang sabi dito, Senator Robin Padilla handa na sumuporta sa Pangulo. Mm. Akala ko ba weak leader, bakit ngayon tatapa, natatapangan ka na kay P B B M? Mga kababayan, ibig sabihin po dito, handa na daw sumuporta si Binoy kay P B B M, no? Kasi nakita daw ni, ni Binoy kung paano ni P B B M ipaglaban ang West Philippine Sea. Ah, parang kakaiba yan ah. Ah, yung mga ilang mga press statement mo dyan sa Senado, parang sabi mo hindi po nakakabuti sa ating bayan yan, yung uh, makakaroon po tayo ng gera niyan. No? Yung ginagawa nating pagdikit natin sa Amerika, gagawin tayong ano niyan, ah, training ground. Oh. Tapos ngayon magugulat ka mga kababayan, handa na daw siyang sumuporta. Ano ito, Binoy? Ramdam mo na ba na hindi na makauwi yung sinasabi mong kahit silaban ninyo ako ngayon mga tol? Eh, amoy Duterte ako, tol. Ah, ngayon mga kababayan.
ang tensyon sa West Philippine Sea o pwede itong magpatuloy ng tensyon dahil baka ma-provoke ang Japan?
Alam niyo, ma'am, sa totoo lang, ano, yung mga ganong mga paandar, eh, titingnan ko na lang si Presidente at kung ano ang desisyon ni Presidente, susuportahan ko na lang.
Patay.
Sapagkat siguro, siya ang Presidente, siya ang nakakaalam kung ano ang maganda para sa atin.
Ah. Mm.
Magkaiba man kami. Magkaiba man kami ng pananaw, hindi na importante yung pananaw ko ngayon. Kasi huli
Ah, rinig ninyo? Ah, kung ano man ang desisyon ng presidente, kasi siya ay presidente nga naman. Alam ng presidente kung ano ang ikakabuti sa ating bansa. Magkaiba man tayo ng pananaw, magkaiba man kami ng pananaw, pero wala nang kwenta yung pananaw ko ngayon. Hala! Nako, mga kababayan. Ramdam ko na eh. Ah, ramdam ko na eh. Alam niyo yung star fruit?
Ha? Yung star fruit, mga kababayan, yan po ay prutas ng mga balingbing na ng mga politician. Na, narinig nyo naman, sinabi.
Nakakaalam kung ano ang maganda para sa atin.
Mm.
Magkaiba man kami. Magkaiba man kami ng pananaw, hindi na importante yung pananaw ko ngayon.
<coughs>
Kasi huli na yun.
Mm.
Ang importante, suportahan ko yung Pangulo.
Patay.
Ano yung sa tingin
Ah, ang importante, suportahan ko yung Pangulo. Ayan na. Mga kababayan, nagparamdam na naman ng kabalingbingan. O Binoy, ano ang nakain mo? Iniwan si Digong, susuporta kay Bungit. Oh, di ba? Di ba? Di ba? Mga D D S na tanga, iniwan na kayo ni Padilla. <laughs> Nako, mga kababayan, nararamdaman nyo na ba ang pagbabaliktad ni Binoy? Nako po, Binoy, Binoy, Binoy. Hala ka dyan, Binoy. Suporta na kay Bongit.
niya na tama para sa atin.
Mm. Ah.
Kasi, sabi ko nga, nagkukwentuhan kami ng asawa ko. Kwento ko lang. Sabi niya, bakit parang hindi ka nagsasalita?
Ah.
Usually, madaldal ka. Sabi ko, iba na kasi ngayon. Kasi ngayon, nasa gobyerno na tayo. Labag man ako. Labag man ang kalooban ko sa ginagawa ni Presidente. Pero kailangan tumayo pa rin ako sa tabi niya at suportahan siya. Kasi sa akin,
Patay. Ah? Kailangan tumayo pa rin ako sa tabi niya at suportahan siya. Hala. Mga kababayan, siguro, alam nyo, I will tell you frankly ha, hindi ko, hindi ko husgahan si Robin. Lahat naman tayo, mga kababayan, hindi naman tayo perpekto. Minsan kasi pag naidala tayo sa emosyon, syempre, kahit sabihin mong ang mga kaibigan mo ay mali yan, kaibigan mo pa rin yan. No? Kung meron man silang mali, huwag mong itolerate, no? Pananagutin mo kapag ka nasagot na nila at kapag naharap na nila yung kanilang mga problema, patawarin mo sila, pero kahit anong gagawin mo, kaibigan mo pa rin yan. Ngayon, nararamdaman ko mga kababayan at na siguro in ito, in my, my, my point of view, sarili kong pananaw ito, reaksyon ay siguro na pagtanto-tanto na siguro ni Robin na halos lahat ng mga katabi niya, mga nakakasama niya, ay bakit gano'n na lang kabibigat? Di ba? Ngayon, tanungin ko kayo mga kababayan, kung kayo ang nasa katayuan ni Senator Robin, hindi ka ba magtaka?
Hindi ka ba magtaka na kung bakit lahat ng mga sinasabi ni Trillanes ay nagkatugma-tugma at nagkakatotoo? Yeah. Una, kung kung hindi ka ba naman tanga, no? Alam na alam natin na si Robin galit kay Trillanes yan dahil kay Duterte. Pero kung isipin mong mabuti, kung si Trillanes ay mali, bakit hindi makakauwi-uwi si Duterte at bakit naipakulong? Di ba magtanong ka sa sarili mo, tanungin mo sa sarili mo. Kung talagang si Digong, no, walang mali. Abogado si Digong, napakagaling niyan. Sila na nga nagsabi, magaling si Tatay Digong. Ngayon, aanhin mo yung galing kung tinatablan ka ng batas. Di ba? Kahit kahit mga D D S, tanungin ninyo, mga D D S, tanungin ninyo mga sarili. Oh, sabay-sabay tayong magtanungan ngayon. Kahit hindi ka D D S, ha, D D S, loyalista ka, Kakampink, at lalo kay Senator Robin. Tanungin natin mga sarili natin, bakit nga ba nakulong si Digong? Bakit nga ba nadala siya sa The Hague na abogado naman siya? Di ba? Piskal naman siya. Presidente na siya. Mayor na siya noon. Ang dami niyang kapit. Pero bakit tinablan pa rin siya kung wala siyang mali? Di ba? Bakit tinablan si Tatay Digong ng kaso at napakulong sa The Hague kung wala siyang kasalanan? Di ba mga kababayan, natanong nyo ba yan sa mga sarili ninyo? Ha? Natanong nyo ba yan? Ah, mga kababayan? Ah, kasi sa totoo lang mga kababayan, kahit ako, ah, naitanong ko din yan. Alam ko magaling si Digong eh. Sabi nga niya, kayo, mga taga-I C C, punta kayo na sa Pilipinas. Open ang Pilipinas. Investigate me. Na. Tapos, Barack Obama, yung mga itim na mga abogado dyan sa putang inang I C C na yan. Ah, punta kayo dito sa Pilipinas, pagsasampalin ko kayo. Eh, alam niyo, dito lang, dito lang kayo sa dulo ng daliri ko. Kitoy-kitoyin ko kayo. Kitoy-kitoy ba? Ganun, ganun, kitoy-kitoy ba? Hmm, yeah. Ano nangyari sa kitoy-kitoy mo, putang ina ka? Yeah? Mm. Sinabi ni Digong, eh, kitoy-kitoyin ko lang kayo dito. Eh, patakbuhin ko yung mga daliri ko. Kasi bakit? Hawak daw niya kung uh, hawak niya ang Senado, hawak niya Ombudsman, hawak niya ang Supreme Court. Yeah? Kitoy-kitoyin ko kayo. Eh, putang ina, nasaan yung kitoy-kitoy ngayon? Ah? Mm. Kita nyo yan, mga kababayan. <laughs> Di ba?
Iimbita na tayo ng mga kapitbahay natin galing sa malalayong lugar
Mm.
na sana inayos muna natin yung mga kapitbahay natin. Pwede naman tayong humingi ng saklolo doon sa ASEAN kasi yun ang malapit sa atin.
Mm. Mm.
Pero ang desisyon ng ating Pangulo ay humingi siya ng tulong doon sa nasa Europa, na doon sa Amerika, at yung Japan. Eh, desisyon niya yun. Siya ang arkitekto ng foreign policy natin, so okay.
Mm.
Pero kung ako ang tatanungin ninyo, pero dahil nandyan na, eh, sige, nasa likod ako ng Pangulo.
Pero sir, how would you assess the foreign policy of the president given na magto two years na po, or two years na po?
Masyado, ako ah, sa akin ha, masyado akong natatapangan sa presidente natin, sa mga desisyon niya.
Ah. <coughs>
Pero siyempre, desisyon niya yan eh. Oo, eh, kung sa tingin niya, yun ang maganda para sa bansa, eh bakit ko naman siya kukontrahin? Magkaiba kami ng ano, pero hindi ito ang oras. Lalo na sa mga oras na to na magpakita pa tayo ng pagkontra sa presidente.
Ayan na.
Kung hindi ito ang oras na maging divided tayo.
Ah, kita ninyo ha? Hindi na ito ang oras para maging divided na tayo. So ibig sabihin ba niyan, Binoy, Senator Robin, loyalista ka na? Hindi ka na D D S? <laughs> Ala, mga kababayan, parang ramdam ko yung ano eh, ramdam kong tatakbo to sa twenty twenty-eight eh. Hmm? Sa mga oras na to, hindi na yon natin pwedeng gawin yung kukontra tayo sa Pangulo sa mga oras na to. Sa mga oras na to, hindi po pwedeng divided na tayo. Ha? Kahit anuman mangyari, nasa likod ako ng Pangulo. Baka umaasang itaas ni P B B M ang kamay. Ha? Baka umaasa nga naman na itaas ni P B B M ang kamay. At alam nyo ba mga kababayan, ha? Alam nyo ba, simula nung si Robin Padilla pumunta ng The Hague, bitbit ang karton ni Digong. Ever since, nakita nyo pa ba siyang pumutak? Ha? Ever since, simula nung pumunta ng The Hague, dinate si Digong, nagbitbit ng karton ni Digong, tinakbo niya papunta sa coffee shop. Nakita nyo pa bang pumutak si Robin? Nakita nyo pa bang nagngaw-ngaw? Tahimik si Robin ngayon. Ah, alam niyo mga kababayan, ganito yan eh.
Kapag ang ibon, ah, may pugad, kapag tahimik yan, ibig sabihin may nililimlimang itlog. Ah, ilang buwan or ilang linggong paglilimliman, pagpisa niyan, tuturuan na niya yan paano lumipad ang kanyang mga anak. Sa madaling salita, may niluluto yan. Tahimik eh. Yeah? Kapag ang ibon tahimik, may niluluto yan. Abangan po natin. Ha? Nako, nagpaparamdam na si Binoy, mga kababayan. Nagpaparamdam na si Binoy ng mga, ya? Hmm? Nagpaparamdam na. Hindi ko alam baka tatakbong presidente ito. Hindi ko alam baka tatakbong vice presidente ito. Kasi bakit? Tandaan ninyo, mga kababayan, number one senador yan. May possibility pa magbanggaan yan sila ni Bong Go. Ha? Nako. Si Bong Go at si Robin maglaban sa twenty twenty-eight, sinong iboboto ninyo? Kung dalawa lang sila magbanggaan. Paano kung uh, pagdating twenty twenty-eight si Robin ang itaas ni P B B M? Ha? Paano kung si Robin ang itaas ni P B B M? Nako. Wag, alam nyo mga kababayan, lalong-lalo na mga loyalista, Kakampink. Wag po kayong magsabi dyan na wala. Ha? Wag po kayong magsabing wala. Kasi minsan yung ating mga dila, minsan yung aking dila, no? Ay minsan nagdidilang demonyo, nagdidilang anghel. No? Wala pa naman akong sinabi ditong hindi nagkatotoo. Baka nga pagdating ng twenty twenty-eight, di ba? Ha? Baka nga pagdating ng twenty twenty-eight, si Robin ang biglang itinaas ni P B B M. Di ba? Ha? Mga kababayan, sinabi ko sa inyo yan. Baka lang ha, baka lang. Mm. Na, baka sabihin ninyo, no, wala, ayaw namin, hindi, ganun, ganyan, ganyan. Eh paano kung bigla ngang itaas ni P B B M si Robin? Nako, nagsasabi lang ha, paano lang naman. Di ba? Oo, <laughs> nako, Diyos ko, mga kababayan. Di ba? Alam niyo yung ano, yung Bong Go, ang pambato ni Sara, tapos ang ipanlaban kay Bong Go si Robin. <laughs> Di ba yung lalaruin ni P B B M? O sige, maglaban kayo eh. O sino, manok mo Sara, sino? Bong Go. Kunin ni P B B M si Robin. O ito, panglaban ko si Robin. <laughs> Di ba? Mm, may darating yung ganyan. Alam niyo naman si P B B M, siyempre, ano pang gagawin ni P B B M? Last term na lang niya yan. O, sige, palaban Bong Go. O, ito, Robin. <laughs> Bahala na kayo dyan. Magrambulan na kayo dalawa. <laughs> Di ba? Mm. Ah, yun lang ha, mga kababayan. Ako po, kita nyo naman si Robin ha, nagpaparamdam. <laughs> Nagpaparamdam. Hmm. Nagpaparamdam ng suporta. Ha? Tatalikuran na ba si Tatay Diggs? Akala ko ba kahit balatan niyo ako, kahit sunugin ninyo ako, amoy Duterte ako. Eh bakit ngayon? Kahit anumang mangyari, eh, nasa, alam niyo, mga kababayan, kahit anong mangyari, nasa likod ako ng ating Pangulo. Ah, kahit anong mangyari. Hindi sa, sa oras na to, sa oras ngayon, hindi pwede kalabanin natin ang presidente. Huwag nating gawin divided tayo sa mga oras na to. Ah! <laughs> Di ba? Ah. So yun lang po yun ha, mga kababayan.